Kumusta mga dre? <laughs> Okay lang ba kayo? Nagbabasa-basa ako ng comment mga dre, no? As usual, gusto ko lang ano mga dre, no? Gusto ko lang pag-usapan natin yung tungkol sa pagbili ng sasakyan kasi may mga nagsasabi po na nakakaistorbo daw ako kung pupunta ako sa dealership at magtatanong-tanong ako. So, istorbo ka ba mga dre kung pupunta ka sa dealership at magtatanong-tanong ka? Kung may natutunan ako sa pagbili sa una kong sasakyan na used na CRV, yung na total mga dre, no? Kung may natutunan ako doon, yun ay yung hindi ka pupunta sa dealership tapos right there and then, ora mismo, pipirma ka na bibilin mo yung sasakyan. Eh, yun yung isang bagay na pinaka-importanteng natutunan ko. Kumbaga, kailangan mong pag-isipan ng mabuti, pag-isipan ng magaling, di ba? Kasi once na nakapirma ka na, wala nang bawian yun mga dre, no? Tsaka, <laughs> pag bumibili ako ng t-shirt mga dre, no, tagti $15, tagti $20 na t-shirt, sinusukat ko muna eh. Pag hindi maganda, hindi ko bibilhin. Kaya ka pupunta sa dealership para tingnan mo yung sasakyan na gusto mo. 'Di ba? Kumbaga, nagsha-shop around ka. Kasi nga, sabi ko mga dre, no, ako, ano eh, kumbaga, undecided ako kung anong kukunin kong sasakyan. So, punta ako sa Mazda. Gusto kong makita ng personal yung sasakyan. Kasi, okay, nakikita ko sa YouTube yung review, nakikita ko yung mga litrato rito sa cellphone, 'di ba? Pero gusto kong makita ng personal mga dre, no? Kaya nagpunta ako sa Mazda. Maraming nagsabi yung nagre-review na maganda raw yung upuan ng CX-5, mas komportable kaysa sa CX-50. Pero nung pumunta ako ron, kumbaga mismo sa pakiramdam ko mga dre, no, sa akin, mas maganda yung CX-50 na upuan kaysa sa CX-5. So, magkaiba, di ba? Pagkatapos, ngayon, pagdating naman sa, okay, na-consider ko na mga dre, no, yung ano, yung mga aesthetics ng sasakyan at ng iba pa. Ngayon, ang kinukonsider ko naman is yung presyo. Kung $30 yung difference, siguro mas maganda na kunin ko na yung mas mataas kasi nga $30 lang eh, no? Sinusubukan kong i-consider lahat. Paano ba? Tapos nagpunta ako sa Tesla, mga dre, no? By the way, Tesla ang isa sa pinakamadaling mag-test drive, mga dre, no? Pwede kang mag-book online kahit hindi mo planong bumili.
Pwede kang mag-book, matesting mo yung sasakyan nila. Kasi I think that's the goal, mga Dre, no? Kumbaga, ma-experience mo yung sasakyan nila. Pag na-feel mo, then kahit hindi ka prospective buyer, baka somehow ma-convince ka nila. It's one of the ways kung saan makakuha sila ng customer. So, hindi po istorbo yung taong nagpupunta sa dealership para tumingin ng sasakyan o mag-testing ng sasakyan o magtanong-tanong ng impormasyon. Kasi nga, especially kung wala ka pang experience sa sasakyan na yon. Let's say sa Mazda, mga Dre, no? So, gusto mong i-test drive, di ba? Hindi ka pa convince eh. I-test drive mo, eh maganda pala, di ba? So, nagiging aware yung tao na okay, pwedeng eto na lang yung susunod kong sasakyan. Katulad nung RAV4, mga Dre, na ginagamit ko ngayon. Hindi ko siya kinukonsider actually na kukuha ko ng RAV4 netong mga nakaraang araw. Mula nung na-aksidente ako at naisip ko magpapalit ako ng sasakyan, hindi ko kinonsider yung RAV4, mga Dre, no? Parang ganito, no? Nagpunta kami sa dealership, tapos pag pinakita sa akin yung RAV4, pagbukas ko, ayoko ng interior. Hindi komportable yung upuan. Yun yung nasa isip ko, mga Dre, no? Yun din yung sinabi ko kay Jocelyn, na ayoko ng RAV4, parang mas maganda pa yung CRV, mga Dre, no, na ginagamit ko. Tapos, eto na nga, no. <laughs> Sa rental naman, pagdating sa rental, sabi ko, sana makuha ko yung sasakyan na may posibilidad na yun yung bilhin ko. Nakuha ko yung RAV4. Pagsampa ko pa lang sa RAV4, pag-start ko, konting andar, sabi ko, wow, solid, mga Dre, no? LE pa lang yun, yung base trim ng RAV4, mga Dre, no? Kaya sabi ko, solid, ang ganda nito. Gusto ko to. <laughs> Yun ang sabi ko, mga Dre, sabi ko magra-RAV4 na tayo. Gusto ko na ng RAV4. Pero, bago ako mag-decide, gusto kong makita muna yung Mazda. Gusto kong masubukan yung Mazda. Kasi, baka komportable itong RAV4 sa akin, eh pag sinubukan ko yung Mazda, mas okay pala. So, yun yung thinking ko, mga Dre, no? Na kumbaga, kung sakali man na kumuha ako ng RAV4, hindi ako magsisisi na sana sinubukan ko muna yung Mazda, di ba? Gusto kong mawala yung ganung instance, mga Dre, no? Yung mawala yung what if. Gusto ko, ano lang, what is, sigurado. I mean, hindi to investment, mga Dre, no? At ang pinag-uusapan is malaking pera, di ba? So, I think, karapatan mo bilang mamimili na pumili ka. Ngayon, hindi ka nakakaistorbo eh. Di ba? Nandun yung salesman para mag-assist sa'yo. Kasi nga, kung Ano bang tawag nila doon? Kung prospective buyer ka, 'di ba? I mean, lalo nilang dapat galingan, 'di ba? Dapat ka nilang i-convince para nang sa ganun maging sure buyer ka na sa kanila. Ngayon kung nagsha-shop around ka pa lang, 'di ba, hindi mo pa alam, then they have to work harder para makuha yung negosyo sa iyo, 'di ba? That's the way it is. Salesman, nandun yan, mga dre, no? Hindi ka naman napakabihira ng, ewan ko, hindi pala ako sigurado, no? Pero yung pupunta ka sa dealership, tapos hindi mo pa nasusubukan yung sasakyan, tapos pipirma ka na na, okay, gusto ko ng CX50. Without even trying, di ba? I mean, unless na ganun kasolid yung ganun kakapanatic sa ano mga din, sa brand. Siguro kung nasubukan mo na pwede, pero sa isang kagaya ko na, anong tawag dito, na wala, <laughs> limited yung experience ko sa sasakyan, mga dre, no? Kaya I think okay lang na mag-shop around ako. Kung makulitan sila, it is what it is, mga dre, no? Eh, ano to eh, commitment to eh. Ang tagal na commitment nito. At ilan? 5 to 8 years ang pwedeng maging relasyon mo sa dealership na yun, mga dre, no? Kaya, I think, okay lang na pumunta ka ron at mang-istorbo sa kanila kung istorbo ka nilang tatawagin. Di ba? But I don't think so na parehas ng iniisip nung nag-comment na to, yung iniisip nung salesman. Di ba? Kung wala silang sales, mas dapat nilang galingan, makumbinsi ka na mas maganda yung sasakyan nila kaysa sa naiisip mo. Di ba? So, ang tanong nga sa akin ng salesman eh, sa Tesla, mga dre, no? Ang tanong sa akin ng salesman is, okay, other than this car, ano yung kinukonsider mong bibilhin pa? Yung ganon. Para somehow, mga dre, no, andun yung pwede mong pag-comparein. So, it's their job na makonvince ka na mas maganda yung sasakyan nila kaysa dun sa naiisip mo. And the only way to prove that is ipapadrive nila yung sasakyan, mga dre, no? Hindi lang numbers eh, di ba? Sabi ko dun sa kausap ko na ano, na babae, mga dre, no? Na actually, hindi ko naman siya masyadong inistorbo, di ba? Hiningi ko lang yung number sa kanya kung magkano ba yung babayaran. At most of the time, ako lang yung nagkukuha ng sasakyan. At somehow, makita ng mga nanonood kung, di ba, yung interior ng sasakyan. Why not? Di ba? Nandun na rin lang ako eh. At as much as possible, mini-minimize ko yung maistorbo ko yung salesman. Pero, gaya ng sabi ko, it's their job, mga dre, no? So, they gonna look after you. They will explain to you kung anong meron sa sasakyan na yon, kung ano yung difference. That's why they are there, di ba? Huwag kayo mahiya, mga dre, no, kung sakali man na nagsha-shop around kayo. Gusto kong maisip mahiya, no? Kung mapapansin nyo, hindi ako titingin ng Lexus, di ba? Hindi ako titingin ng BMW, hindi ako titingin ng Volvo. Kasi, yun ang mga sasakyan na alam ko na medyo mahal at hindi ko bibilhin. Hindi ko afford, mga Dre, no? Ngayon, kung pupunta ako ron samantalang alam ko na hindi ko mabibili yon dahil masyadong mahal, I think that's the thing. Pwede nyo akong sabihan na namimerwisyo ako, nangiistorbo ako. Diba? Kung mapapansin nyo, yung tinitingnan ko somehow is affordable naman, mga Dre, no? Mapipilit, makakayang bayaran. <laughs> Diba? At dahil doon, I think I'm doing good, mga Dre, no? Kumbaga, shop around. Sabi ko nga, sino ba napanood ko? Sige puto, napanood ko kung paano siya kumuha ng sasakyan, di ba? Kukunin niya yung number sa kabilang dealership, ipapakita niya rito, ipapamatch niya, yung ganon. Tapos nasabi ko sa kanya, eh paano kaya po ito pag Toyota? Pag Toyota kasi online, pwede ka mag-check online, ang presyo nila pare-parehas. Sa dealership dito, tsaka sa dealership doon, parehas lang. Sa Mazda, ganun din, mga Dre, no? So, ang pinaka pwede sigurong mabago is yung interest rate na ibibigay ng bangko. Pero pagdating sa presyuhan, I think standard sila, mga Dre, no? Kahit saang dealership ka magpunta. Kaya hindi yung parang isda na pwede mong tawaran. <laughs> Baka kahit pa paano mabigyan ka ng discount, di ba? Yung mga loyalty program nila. Pero other than that, yung tatawaran mo yung presyo kung ano nasa online, I don't know, baka magawa nyo, di ba? I stand to be corrected, mga Dre, no? Pwede nyo akong i-correct. Magsosorry ako pag mali ako. Paano ba? Masyado na ba akong mayabang dahil feeling marami akong alam? Hindi naman. Kumbaga pwede nyo naman akong i-correct eh, di ba? Nagsosorry nga ako eh pag mali ako, mga Dre, no? Sinishare ko lang kung ano yung na-experience ko. At with regards sa pagtingin ng sasakyan, I think there's nothing wrong kung pupunta kayo sa mga dealership na kinukonsider nyo, di ba? CX, tingnan nyo, CX-5, sabi ko, mas gusto ko yung, ano ba, hindi pala. <laughs> Hindi ko nagustuhan sa CX-5 yung ano nga, mga Dre, no, yung armrest niya. Mas okay yung CX-30, kaya lang gusto ko yung size ng CX-5 kasi tamang-tama lang, kumbaga, hindi maliit, hindi masyadong malaki, na katulad ng CX-50. CX-50 maganda kasi ang laki ng trunk, ang luwag ng mga upuan, but it comes with a price, 'di ba? So, lahat ng consideration, mga Dre, no? And I think it's normal sa bibili ng sasakyan, 'di ba? Unless you have a lot of pera, 'di ba? <laughs> Kung may pambili ka, why not? Pero I'm trying to be a smart buyer, mga Dre, no? Yun lang. Kumbaga, <laughs> kahit sino na kinausap ko, mga Dre. At si Jocelyn, medyo nalilito na. Ano ba talaga yung sasakyan? Pag nagsasabi ako tungkol sa sasakyan, di na kumikibo eh. <laughs> Kasi nga mga Dre, no, sabi ko sa kanya, kasi ako naman yung magdadrive, di ba? Ako yung magdadrive, so I think ako sana yung magde-decide sa pagkuha ng sasakyan dahil nga ako yung uupo dun mga Dre, no? Pag long drive, oh, di ba? I mean, kung komportable yung sasakyan mo, edi maganda yung biyahe mo, di ba? Kaya gusto ko rin matesting yung pagdadrive. Yung Volkswagen na Tiguan, mga Dre, no? Ang ganda nun, yung dinala namin sa ano, sa Toronto. Kahit si Mark nagustuhan eh. Ang gaang niya i-drive mga Dre, no? Ang ganda ng handling niya. Tapos, mabilis din siya. Hindi nagpapaiwan eh. Hindi mo namamalayan. Kumbaga, naka-ano ka na, over ka na sa speed limit, oh. <laughs> Hindi mo maramdaman masyado na ganun ka na pala kabilis mga Dre, no? Maganda yung Tiguan. Kaya lang, sabi nga namin ni Mark, ang tanong is, anong tawag rito? Kung tatagal ba yung makina, di ba? Ano na, after 100,000. Kasi sabi nila, usually 100,000 eh, di ba? Sabi nito ni ano, mga Dre, 100 versus 1,000. Lexus at Mercedes-Benz ko, tulo laway mo. Puro ka lang yabang, wala naman ibubuga. <laughs> Sabi ko sa kanya mga Dre, no, mas maglalaway pa ako sir sa spicy fried chicken kaysa sa mga sinasabi mong sasakyan. <laughs> Dito mga Dre, no, hindi naman masyadong pinagyayabang yung sasakyan dito. 'Di ba? Kasi ang daling mangutang rito eh. Basta maganda yung credit score mo, makukuha mo yung sasakyan na gusto mo eh. 'Di ba? Wala namang pakialam sa yung dealership eh kung may pambayad ka eh. <laughs> Basta maganda yung credit score mo, maganda yung trabaho mo, sa tingin nila mababayaran mo. 'Di ba? Makakautang ka ng sasakyan mo eh. Tsaka, <laughs> ano ba yan? 'Di ba? <laughs> Sasakyan. <laughs> Ang babaw naman, sir, para inggitin mo ako sa sasakyan. Wala bang iba? Pagkain na lang pag-usapan natin, sigurado maglalaway talaga ako. <laughs> Pero okay lang yan, no? Punta kayo sa dealership. Yung mga afford, yung mga may posibilidad. Ayoko ding tamad ako mga deno, ayoko ding mag-aksaya ng panahon na pupunta ako sa dealership samantalang hindi ko kinukonsider na bibili ron. Hindi ako ganun mga deno. Di sana, ang dami ko ng dealership na pinuntahan, di ba? Para lang makagawa ng content. Kumbaga, yung pinupuntahan kong dealership is yung mga dealership na pwede ko talagang bilhin yung sasakyan na meron sila. At yun, actually, hindi bilhin, utangin, di ba? Baka madali na naman ako dyan. Yun lang naman, no, mga dre, no? Maraming salamat sa inyong lahat at Nakakabilib ang confidence ni Kuya. Ah, ano ba, totoo ba yun? O ano? O <laughs> sarcasm? <laughs> Okay sana ang EV dito sa Canada, mga Dre, no? Kaya lang yung winter talaga. Sabi ni user yan, no? User TY1. Jologs Vlogs Canada, Dre, Nissan Rogue 2015. 10 taon na sa akin, okay pa. Yun, di ba? Wala pang bili tong vlogger na to, puro content yabang. <laughs> Tony VS Travel Vlog, Subaru na lang, Dre. Ini-enjoy ko yung process ng paghahanap ng sasakyan, mga Dre, no? Kumbaga sabi nga nila, enjoy the journey kaysa doon sa destination. <laughs> Kasi baka yung destination is hindi kasing ganda nung naging journey mo, mga Dre, no? Baka mamaya, okay, nakabili na ako. Tapos, yun nga, sablay pala yung nabili ko. Pero yung journey ng paghahanap ko nung sasakyan, yun yung exciting kasi marami akong natututunan kahit paano at nakakasubok ako ng iba't ibang sasakyan. Di ba? Yung napanood ko nga yung mga video ni Inags tungkol sa sasakyan ni mahal na Reyna, mga Dre, no? Na kung saan pagkabili nila, kasi nga bago yung binili nila, ni-expect nila dapat walang maging problema. Tapos nagka-problema, di ba? Kumbaga yun yung destination, mga Dre, no? Nasa iyo na yung sasakyan. You're hoping na sana walang maging problema dahil bago, di ba? Kaya enjoy the journey. Yun ang ginagawa ko, mga Dre, no? EV, kasi nga electric vehicle. Ako po, mga Dre, no? Tesla talaga, oh, pambihira. Ano, kumbaga hindi raw maganda sa ano eh, sa Canada kasi extreme ang cold dito, mga Dre, no? Kaya tinitingnan ko rin maigi, yung ganun. Alam nyo, naiinggit ako dun sa mga taong pag gusto bumili ng sasakyan, hindi na nahihirapan mag-isip, mga Dre, no? <laughs> Yung ganun, yung tipong gusto ko na ito. Kumbaga pupunta ron, bibili na agad. Di ba? Sana all. Di ba? Pangalawang sasakyan nila o pangatlong sasakyan nila. Kasi ako, this is the only chance para sa akin, mga Dre, no? Kaya gusto kong galingan. As much as possible, pag nakuha ko ng sasakyan na to, eto yung pangmatagalan, mga Dre, no? Magkaroon ng sira or maging anong tawag rito? Maging smooth yung sasakyan na to sa akin. I mean, wala akong ibang pwedeng sabihin na kasi ikaw eh. Ikaw yung nag-decide eh, di ba? Me, I and me alone na wala, desisyon ko to eh. So, di ba? I must stick to it. Ano man yung kalabasan. Ganun yung iniisip ko, mga Andre, no? Gusto ko masubukan ko, mga Andre, no? Ganun ako eh. Hindi ako naniniwala minsan sa ano, sa sabi-sabi, di ba? Kumbaga, dapat makonvince ko rin yung sarili ko na okay, maganda nga to, di ba?
Kaya yun, talagang isipin ko maigi mga dre, no? Kasi commitment na matagal, mahabang bayaran. Kaya I'm taking my time. And I think yun yung pinaka-smart move na pwede kong gawin mga dre, no? Maaaring hindi smart move na kumuha ng bagong sasakyan, pero ito yung magagawa ko lang, di ba? Na magtingin-tingin talaga, mag-shop around, komportable, yung medyo, ako, selfish nga ako mga dre. Sabi ko, selfish ba na isipin ko na gusto ko pag dinadrive ko yung sasakyan is medyo masaya ako mga dre, no? Medyo proud ako, safe ako sa sasakyan. Yung ganun. Actually, safe is ano, mga dre, subjective, di ba? Kahit gaano kakaingat, pag ikaw yung binangga, wala ka namang magagawa doon eh. Di ba? At paano pa ba? Basta yun. Ganun mga dre, medyo yun ang tumatakbo sa isip ko eh. Na <laughs> masaya akong nagda-drive. Di ba? Given na yung magbabayad ka eh. Di ba? Insurance, yung monthly, ganun talaga. Kaya nga, ano yun eh, kasama yun sa ano eh, SF-SF eh. <laughs>
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay.